Grabe, ang dami nilabas. Oh, sako-sako mga kakalkal. Tingnan natin. Ano pong pwede nating dalhin dito. Ooh. Yan oh. Alo, ang daming sapatos. Tingnan nyo naman, ang sapatos ng lalaki. Oo, kaya naman. Hindi naman kasya sa akin eh. Mga damit. Luma naman. Buksan natin ito. Ang aga pa eh. Ah, mga ano, mga bags. Ito, parang maganda to. Puro, ano lang siya. Kulang lang sa linis. Pero gusto ko yung kulay. Tingnan natin kung makukuha pa sa ano to. Sa laba. Ayan. Sayang wala si Kaikit. Nakakatuwa si Kaikit mag ano eh, magdamser. Ayun. Herschel. Pwede pa. Kailangan lang labhan. Sige, na natin dito. Ang gandang marka yan. Ito, maganda din to. Oh. Ay, bago pa. Hindi pa naalis yung tag, oh, mga kalkal. <laughs> Ano ba yan? Kunin ko to. Dito pa lang jackpot na ang mga bra. Ay, mga Shein. Mga Shein, mga kakalkal. Oh. Oh. Hindi pa ano, bago pa ata. Mga ano, mga pangalan yan. Pang swimming. Mga Shein, mga kakalkal. Nakalagay pa talaga sa ano. Oh, ang gaganda. Mga bra. Uy, alot. Oh my goodness. Kunin ko yung mga pwede pa. Oh, ang, ito oh. Huwag na to. Puro mga Shein, mga kakalkal. Ito, oh, sharpan. Shirts. Ganda. Wala, ang gaganda sa loob. Total, wala pa naman yung basurahan.
Natawagan nga si Ante. Si Ante Kaikay. Wait lang, tawagan natin para mapunta dito. Para may kasama tayong mag-ukay-ukay. Wait lang ha. Total, hindi naman tayo nagmamadali. ¿Qué tal? <laughs> Vamos a ver lo que hay aquí. Wow, mga gowns. Uy, may mga marka pa oh. Antay.
Muchas cosas.
Sí, muchas cosas.
¿Y qué sacar cubo?
Todavía no.
¿Ah?
Todavía no han sacado.
¿No?
No.
¿Por qué? ¿Cubo?
Tarde, tarde.
¿Tarde?
Sí. Esperamos.
Uh-huh.
So yun mga kakalkal. Ito oh, kay may ano, may on. Mga saraw, pang ukay-ukay oh. Diyos ko Lord. Ang gaganda. Wala, hindi sumasagot si ante. Oh. Wow. Ukay-ukay galore tayo ngayon. Ang gaganda pa, oh. Ito, kay ante, oh. Ante, oh, para makaisa ka ulit. No. Alam, magaganda to, oh. Ito ba ang trouser? Tinatawag nilang trouser. Ang ganda to, ibagbagay ni ika-ikit na ganyan. Oh, ang gaganda. Kaso may mantsa na. Malalabhan lang to. Es ropa. Ante. <laughs> Gracias. Wow, may kani oh. No, no. Wala, may kan. Tumadi, mabagkat amin da ito, partakam. Okay, sige ante. Si es di Shein. Oo, mga Shein, mga kakalkal. Dito tayo, jackpot. Wow, oh, pwede to.
Hindi na to. Parece bueno esto. Uy, pangsukot oh. Ito 25 euros. Mga Sara. Wala na. Yan lang, jackpot na tayo. Pumunta daw si Kaikit. Toma, mira.
No, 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 no.
Colo, colo.
Eso sí.
Míralo, míralo.
Sincera, oh, ya.
Ah, vale. Lighter lang palang gusto. Mga sarang. Oh, hindi pa nagagamit tata. May tag pa. Itinapon na. Oh, kunin ko tong isa. Guyod-guyudan ko na. Mira. Tama. Ang laking tao. Oh. Oh, no. Ayan na.
Toma.
Jacket, makakalkal. Wala, pinagpawisan ako dito. Ang gaganda pa. Ah, sí, es sábanas, eh. Está bien.
Toma otra.
Otro. No, mira, toma, llévaselo.
No, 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 tira.
No? Ang botas, ang ganda. Saan ko naman isisiksik ang mga to? Ang botas, oh, ang ganda, oh. Grabe. Super jackpot. Ang ganda nito, oh. Kaso malaki. Magandang pang dumpster, ano. Tingnan natin. Nasaan na si Kaikit? Bilisan mo, Kaikit. Wala nang natira. Ang ganda rin to. Kurang lang sa laba.
Mga Sara. Shein, mga Sara, mga kakalkal. Ito maganda. Punong-puno kasi yun, oh. Oh, di sa amin yung naglulupyas dito. Oh, ante, mahilig ka ng ganito, oh. O, kunin ko, kunin mo mamaya sa akin. Kulay pink. Ito, punong-puno pa ng ano ng Shein. Oh. Oh, hindi pa nagagamit. Oh, kasya sa'yo, ante, oh. Oh, ganda, oh. Oh, jackpot tayo ng Shein, oh. Okay, so yun, antayin ko lang si Kaikit at marami pang ano dito, oh. Marami pang kahalungkatin. Okay. Kunin natin yung sako. <laughs> Doon natin ilagay. Yan. Ay, kung malapit lang ang Pilipinas, mga kakalkal, tiba-tiba sa ukay-ukay. Wala pa eh. Pangsukot. Ang Shein. Kasama si ante. Ano, ang gaganda ah. Parang nag-shopping lang. Mga bago pa to. Ito, may pang ano na tayo, next na playa, pang beach. Ito. Ang ganda pa to. Laban lang mabuti.
Okay.
Pintas ka lang ka.
Ano?
Ala, pang mayayaman yung pinangalan na eh.
Mga kakalkalo, hindi lang na-video, tuwan-tuwa kami. Hollister ni oh, Hollister.
Huwag pong pansinin kasi makapal siya.
Hollister. O, pang ano, pang nagiging wolf na ako nito.
Oh, tangik, ang ganda pang sosyal nga yan.
Ano mo na lang siya, ano, ipaano ko na lang, ipalaba ko sa, ang ganda.
Oy, baka dada tayo ng pagod.
Hollister, mga kakalkal, ano ba yan? Mamahalin.
Wala na sika.
Nasimot na mo lang amin.
Hangan nagadadupay ni.
<laughs> Okay.
Ang tangro dyan.
Patayin ko na ito. Oh. Ang ganda sana to. Kasya kay Kaikit kaso nagbabakbak. Yun, mukhang may perante. Nagbabakbak na yung ano, ng ganito niya, oh.
Ganito ang problema kasi sa mga...
Pwede pang ano, pag nag-ulan, ante, bagbagay sa'yo.
Ang problema kasi nagbabakbak siya. Dito oh, ang ganda pa naman.
Pang dumpster mo.
Sa ko naman sasabi.
Mabigat kasi, ano? Okay, wala pa naman yung basurahan. Ay, ayun na, ayun na.
Ay, halika na.
Tara na.
Halika na.
Ala eh.
Halika na lang kasi.
Ay, ayun na, inilabas na.
Nagmamadali mo.
<laughs> Ah?
Ay, halika na. Doon na itutuloy.
Andun na, oh. Tara na at maunahan tayo. Bahala na dyan.
Halika na, balik na lang tayo mamaya. Basta yung nagpag na yun, ano mo, yung red?
Ang sa'yo na.
Pero kaso parang nasira. Bilisan mo, bilisan mo.
Oh. Mamaya ayusin natin yun. Nakakalat. Basta todo tiraw. Ayun na. Oh my God. Kulang lang sa labante. Parang kifling ano. Ah?
Ay, sa'yo ata to.
Ay, sa akin yan.
Nakakita na kanya. Pero nakakita niya.
Ah?
Sana sigarilyo da.
Wala na akong ano, mapaglagyan. Mamaya siksik na lang natin. Tingnan mo, may marka pa oh.
Oo nga, no.
10 euros. Mamaya, kunwari kapag ano, alisin.
Ay, hindi na, nabakbak sa unay nito.
Ha?
Nabakbak sa unay.
Na?
Nabakbak sa unay.
Ay, al final, kinuha mo lang?
Ay, ito,
Wala na kami paglagyan na, ante. <laughs> Buti na lang nakahabol sa ante.
Ante, manong percent ay tao?
Ha?
Manong percent?
37 pata.
Ay, makakalkal.
Oo, halika na. Kadugtong nito. Ay! Oh, yeah. Ah, nandyan naman sila.
Oo, agkalkal ajan ti ko na kustanta.
Halika na. Kasi naninigarilyo lang sila.
Se come todo lo que le pongan por ahí.
Hola.
Come.
<laughs> Oh, yeah.
Estaba abierto ese del que come Eso de la ropa estaba abierto.
¿Cuál? Sí, es que están todo con marca, con...
Ah, vale, qué guay.
Es que está...
Podemos coger cuando están fuera para Hay mucho, ¿eh?
Sí, si lo está dentro no estamos cogiendo.
Ah, y está con etiqueta todo. No, todo etiqueta no.
Sí, con todo no, pero hay algunos con etiqueta.
Ah, pero la mayoría.
<laughs>
Ah, vale. Este de aquí lo sacamos. Vamos a comprar.
Vale.
Muchas gracias.
Gracias.
Sí. Pueden coger allí, hay mucho.
<laughs>
Las sábanas.
Sí. <laughs> Yeah.
Ya lo sé, hija. No es chango.
Mira sibuyas, ante.
Nos vemos, chicas. Chao.
Gracias. Ang bait naman ng mga ano to.
Unahan kami.
Ang dami dito. Dito sa side.
Paunahan kami ng teacher.
Oh, side by side kami.
Bahala ka.
Ang dami.
Alam, ingay-ingay.
Ay, ayaw ko ng pizza, ante. Halika, lapit natin. Uy, ang bait ng mga staff, ano.
Ay, ganun sa akin.
Halika dito.
Sige, lain mo.
Nahiya pa kaming lumapit kasi akala namin magagalit sila. Yan pala yan, ah.
Oo.
Tinanong nila yung mga kinunakalkal namin.
O, sige, ibating tayo. Palubat na ako, ante.
Ala, dibilisan mong magkalkal.
Pero ito, ba't na natin, hindi na natin kakalkalin down?
Hmm? Ayun, ayun, yun, President! Ayan, oh, isa sa'yo! <laughs>
Nakakatulong kayo, baka kami magsama. Oh, ito. Kakalkalin ko.
Parang ang sarap nito, oh.
Oh.
Pero lang luma na. Alisin ko lang ito, ante, para.
Oh, ang ganda ng ante, ang ganda ng kulay, oh.
Kaso nga lang, kunin mo na parang ano lang siya.
Ito.
Maingay kami. Ayun, hamon sa akin. Ay, ayaw ko.
Ewan sa buhay mo, kanya-kanya kami ngayon.
Masarap to, ante.
Oo, masarap yan. Ay, eh, minsan si Martina nabili ng ganito, ay.
Nang.
Yung mga ganyan. Kalkalin ko na lang tapos pag yung ayaw ko bigay ko kay Kalkal.
Oh, ito, malamig pa. Kunin mo, oh.
Ang dami ko kasi yan.
Ayaw mo? Ilagay mo na nga ro dyan. Kuha lang na. Oh, ang dami.
Ay, ang ito, oh. Oh.
Tingnan natin sila.
Hindi na tayo nag, ano, hindi na kami nakapag, ano, tawag niyan, nakapag, na, ano yan?
Ha?
Sa pagod ko ata, hindi ko na alam sinasabi ko.
Mga sibuyas ito.
Oh, ang dami pizza, oh.
Dami pang sibuyas.
Ba. Yan, oh.
Di ba ang ganito gusto nyo?
Akin, oh, sa mga bata.
Tingnan mo yung ano, pero malamig pa naman.
Pag yung mga, pag ilan to?
O, malamig pa, ante. O, 23. Pwede pa yan. Pero tingnan mo ah.
Alam mo, laki ng tinaba ko na naman. Nag-65 na naman ako.
Malamig pa to, oh. Ano to? Kiwi.
Grabe, mga kaibigan.
Peras, ante.
Ante, sibuyas. Oh, lang sibuyas.
Meron pa yung bigay mo.
Ay, dito lang yan. Ano
Ayun, meron sibuyas dito sa ilalim. Ay, hindi.
daming carrots, no?
Hala? Mas madami ang ano.
Cockroach. Paano ba to yung may babalik dito?
Ang hindi namin madadala na ano eh. Ang dami sa akong ganito, oh. Eh, super mega jackpot na naman kami antay.
Ayun. Ano to?
Puro gamit ko.
Ang daming ganito, oh. Ano?
Puro ham.
Malamig pa. Kaso, malamig pa na, ante. Ang dami, ano? O pabo yung mga iba.
Oo, dami oh. O, hati tayo.
Ayaw ko. Hindi ako maano sa mga ganito. Mas gusto ko ang ham.
Punong-puno na yung aking ito. Eh, paano? Tignan mo na yung ano natin.
Chop de pabo. Ito, kunin ko lang yung isa. Malamig pa. August 12, pero malamig pa, no? Hindi nila na ano.
Puro pizza, oh.
Saan natin lalagay ang mga iba? Ah?
Wala daw dyan sa kabila.
Wala pa ako nakakal. <laughs> Ang dami kong nire-reject. Dito ko na itapon mga iba.
Hindi pa pipilian ko naman yun.
Wala dito daw ano.
23. Kaya mo to?
Ay. Grabe, ang dami.
Sayang mo yung ano?
Ang daming sinasayang ano na ganito oh. Pang ano ng peach.
Ang daming pizza, oh.
Ayun, anong meron doon? Wala na. Mga ano na.
Uy, uy, uy.
Ang daming nasasayang.
Tumakbo na yung mga kalkal ko.
Yung mga mahilig ng mga mag-baker sana, ano oh. Tapos daanan natin yung ano. Diyan yung Galileo, ano. Bakit maaga yung tinatapon yun, ante?
Kasi maaga na ngayon.
Oo. Oo. Wala na.
Ay, ang daming sibuyas sa loob.
Hmm?
Ang daming sibuyas sa loob.
Sibuyas? Mga sibuyas na may maluma-luma.
Ay, tignan ko lang ito mga tumata.
Anuhin ko ha? Taob ko ha?
Bang na dyan, para lang ano sa hindi na kami nakakao.
Kaso mukhang pangit na.
Ba't lang flavor ako ulit?
Ha?
Wala ko nang
Wala, tignan mo oh. Parang yung ano, yung basura dyan sa tabi, sa ano mo.
Pas na naman ako dito. Ito, kasi na yung mga pagkain niya.
Tara, takbo tayo sa kabila, ante.
Ano yung mukha ko?
Wala na. Minsan maaga. Pwede daw, ante. Ayusin pa natin yun. Minsan.
Grabe, nag-uumapaw na naman. Oh, pwede pang mga ito, kaso nga lang, di namin madadala, mga kalkal. Oh. Ito, ante. 24. Malamig pa. Strawberry. Ante. Strawberry.
Saan?
Ito.
Hindi.
Ayaw mo?
Gusto ko pero wala na akong paglagyan.
Masarap ihalo yung sa nakuha kong mga wild berries. Kunin ko to. Kuha ko ng... Ano, kunin ko na nga. Masarap ihalo yung ano sa wild berries.
Tignan mo yung lalaki, sabi ko sa'yo,
Ano to? Ayaw mo to?
Kita kanina pa na.
Ano to? Okay, wala na. Nag-uumapaw, ante. Pang ano, pang...
Pizza yun.
Oh. Hindi na mahirapan yung ano, yung susunod sa atin, nakaibabaw na.
Sa'yo yan?
Oo. Wala. Ang daming ganito. Oh. Ito pwede pa. Yung mga mahilig mag ano talaga, mag-bake. Tapon mo na. Doon mo na itapon ah.
Doon na sa kandi.
Doon, sige, doon.
Babalik pa ako
Klaro, ano, doon mo na ibalik ah.
Kasi makakitilaw ka.
So, yun, mga kakalkal. Super mega jackpot kami ni Kaikit. Although ito lang ang nakuha ko. Dito, jackpot na tayo sa ano, sa ukay-ukay galore natin. Ang galing. Wow, wow, wow. Dito na ako sa bahay, mga kakalkal. At bukas ko na lang ipapakita ng maayos. Yun yung magiging intro natin, yung kadugtong ng ano natin, mga kalkal, kasi naka-jackpot tayo. Sobra. Jackpot, jackpot, mga kakalkal. At mamaya, ayun, idudugtong ko yung bukas yung vlog natin. Yung kalkal ko ngayon. Gawin kong dalawang vlog, mga kakalkal. Bali, lalabhan ko ngayon yung mga nakuha natin. Tapos bukas ko ipapakita ng maayos, okay? Kasi hindi ko maisa-isang bukla-buklatin dito. Kailangan kong ipasok sa ano, sa washing machine kaagad para malinis natin, mga kakalkal. Ang ganda nito. Oh. Ang cute.